Lilipad nga ang team sa Japan dahil sa kanilang kontrata na kunin nila ng buhay si Mister Lee at kinakailangan nilang bilisan dahil sa parating na snowstorm. Ang sabi ni G B, hindi lang isang killer ang kanilang makakatapat dito. Siguradong may malaking organisasyon sa lugar na ito. At hindi nga nagkamali si J B dahil may malaking organisasyon ang gustong pumatay sa kanilang target, mukhang mahihirapan sila sa kanilang misyon. Ipinaalam naman ni Max kay J B na tutulungan siya ng kanilang kaibigan ni Savvy na makabalik siya sa serbisyo. At masaya naman si J B sa bagong buhay na haharapin ni Max. Habang si J B, hindi pa rin niya nagawang mailabas ang kanyang ama sa kulungan. Gayunpaman, sobrang nasaktan si Andres sa kanyang nalaman na patay na ang kanyang kapatid. Marami na siyang sinakripisyo para hanapin si Jun, ngunit wala palang saysay ang lahat ng kanyang hirap dahil patay na ang kanyang kapatid. At nahihirapan siyang sabihin sa kanyang lola ang totoo dahil umaasa nga ito na makakabalik sa kanila si Jun. Nung dumating na ang araw para iligtas si Mister Lee, nahihirapan naman silang kunin ang kanilang target dahil sobrang napakadami ng kanilang mga kalaban at nahihirapan nga silang lahat na ubusin ito. At manganganib naman ang buhay ni Tomas nung sinubukan niyang iligtas si J B. Kaya huwag natin palalapasin ang bagong kabanata ng Incognito. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.